Hello guys, may nagtatanong kasi sa akin, sabi niya, "Lods, paano maglagay ng music na hindi tayo makopyright sa ating mga voice over?" Ayan, yan guys, gawin ng paraan guys. Sasagutin ko ang kanyang mga tanong sa akin guys. Ano naman ako natutunan guys kung paano tayo hindi maka-copyright ng mga music. Ito lang ang gagawin ko guys. Isi-share ko sa inyo kung ano ito. Ay handa nyo na ang inyong mga videos, CapCut apps. Kung wala kayong CapCut apps, mag-download kayo sa inyong Play Store at saka music. Siguro may music naman tayo lahat sa ating device guys. Ito guys, panoorin nyo guys. Before sa lahat, watch this. Ito guys, ang una nating gagawin guys, pag meron na kayong tatlong pinaghahanda ko, okay, start.